Hello mga guys, welcome to my YouTube channel. Kain tayo guys ng prutas, apple. Ayan, bumili ko ng umaga guys. Bumili ko ng orange daw. Ito, hindi man orange to. Ano? Punkan daw sabi. Ito, makapal ang balat. Alam kong punkan yung manipis ang balat eh. Ayan. Matamis daw ito. Pinili ko yung orange na orange. Oh. Talagang matamis. Ayan. Ito, apple. Ano, sampung piso. Puro sampung piso to guys. Kaya bumili ako. Kaya mura. Ito, kain tayo guys. Hugasan ko na ito guys. Kay, kanina. Hiwain ko lang to. Titikman ko kung ano, masarap. Kung matamis ba. Ayan. Hiwain ko lang to guys bago ko <laughs> kainin. Ayan. Bumili, bumili ako ng prutas na bali ano, uh, orange one hundred. Tapos yung, yung ubas guys, <laughs> naubos na. <laughs> Ayan. Ayan o, dito lang natira. Kasi binigyan ko yung ano ko, yung mga apo ko doon sa kabila. Ito natira, naging bulaklak na lang oh. <laughs> Kaya ito na lang natira yung ano. Ito lang kinakain ko ngayon. Yung umaga pa ubos yung ubas. Ito. Yung apple naman tinikman ko. Kung ito ay malutong, kung masarap ba o matamis ba. Ayan. Alisan ko ng mga buto. Ngayon ako bumili ng ano, sariwang prutas. Ang ano, vitaminC sa ano natin. Vitamin C ba sa ating katawan. <clears throat> Meron akong supplement na vitaminC. Mas maganda yung ano, katikim ka minsan ng ano, yung sariwa ba. Hmm. Ano ito? Kapang. Malutong siya guys. Matamis. Mm. Hindi ko na binalasan guys, kaya hinugasan ko naman ito. <clears throat> Kailangan natin ng sariwa din sa kumain ng ano, sariwa na prutas na vitaminC ba para sa ating katawan.
Kailangan natin ng one hundred percent ba? Kasi yung supplement, hindi man one hundred percent yun. Yung supplement nga eh. Hindi ko, hindi ko kakuha ng one hundred percent sa supplement ng mga vitaminC. Dito ka talaga makakuha, makakuha ng one hundred percent dito sa sariwang prutas. Kaso lang, siyempre, mahal. Kung ito ang eh, ano mo, kainin mo araw-araw, malaking budget guys. Kaya bihira, bihira lang ako bumili ng ano, ng prutas. Check ko lang kanina ba? Bumili. Diba? Binigyan ko yung mga apo ko. Ang prutas din. Yung ubas, orange, tsaka yung apple. Mm. Tikman din natin ito, ato, orange, kung talagang matamis daw, sabi ng tindera eh. Bukan to, oh. Tikman. Balatan natin yung orange, guys. Orange. Sinabing punkan daw. Ito ang kapal, oh. Yung ano ba? Kapal ng ano. Yung ano, balat. Yung punkan na ano eh, yung manipis. Ewan ko kung punkan o dalandan. Iba yung dalandan sa punkan. Ang pareho lang ata yun. Tikman natin guys ha. Kung talagang matamis yung sabi ng ano, tindera. Matamis guys ah. Sulit naman din yung sampung piso. Mm. Tamis. Mm. It's good. Mm. Maliso nga lang. Maliso, baliso. Hindi siya seedless. Thank you for watching guys, and don't forget to to so to <laughs> like and subscribe my YouTube channel.
Audio Jungle.